Magandang araw sa mga nanonood sa atin ngayon dyan, sa mga suki natin na subscriber at sa mga uh, tagapanood ng ating channel. So magandang araw sa inyo lahat. Meron na naman tayong ipapakita sa inyong video tungkol to sa uh, ito rin, uh, D E sixty-four na magulo yung wiring niya. Ito hindi gumana yung uh, power window niya. Yan, uh, kahit anong switch natin. Kasi nga uh, naputol yung mga wirings niya. Ang problema nito, halos pareho lahat ng uh, kulay ng wirings niya. Alam niyo kung bakit ganito yung nangyari? Kasi surplus to. Ganito naman talaga yung uh, mangyari sa surplus pag pinutol yung wire tapos dinugtong-dugtong na. So halos pareho na yung wirings niya. So merong color coding doon na sa dulo. So kahit dito sa ilalim yan, no? Kasi nga from right to left. So putol yung wiring niya para ilipat lang yung control ng uh, power window. Kaya lang ang mali dito, halos pareho lahat ng wirings. So ang gagawin natin ngayon, uh, hanapin natin yung linya niya. Yan o. Naputol kasi ito sa, ang dahilan nito kaya na ito naputol, hindi masyadong na-insulate, tapos uh, labas-pasok, labas-pasok sa palaging labas-pasok, labas-pasok, uh, bukas sara, bukas sara. Ito yung nangyari, naputol yung wire. So gagawin natin ngayon, idugtong natin ulit, kaya lang hindi natin pwede idugtong diretso kasi nga pareho yung kulay. So hanapin natin yung mga dugtong nito. Meron naman dito sa dulo talaga yung color coding. Dito hanapin muna natin ha. Pakita natin sa inyo. Yan o. Ito yung color coding niya. Yan. So may dugtong nito, may kaparehong kulay doon din sa kabila. Pero pagdating dito sa gitna, pareho na yung wire na dinugtong, parehong kulay lahat. So ang gagawin natin, uh, siyempre labas-pasok din tayo sa kabila. Labas-pasok, labas-pasok para makita natin yung linya, i-tester natin.
So yan, panoorin nyo lang kung paano natin to gawin. Yan, doon tayo sa kabila, testing natin doon. Tapos siyempre, balik ulit tayo dito. Yan. So hanapin natin kung saan yung linya niya. So lipat muna tayo doon sa kabila kasi yan doon yung control. So dito na tayo sa control. Yan, makikita natin pareho din ang kulay. Yung mga dinugtong na wire pareho din. So buksan muna natin to. Baka may mga ibang naputol pa dito na wire, pero sa tingin ko wala na to. Nandito yung fuse box niya eh. So yan, pakita ko sa inyo. Ito yung linya niya. Yan. Dugtong to hanggang sa dun sa kabila, makabilang pintuan. Ito yung mga ginagawa kadalasan ng surplus. Uh, dinugtong nila. So gawa sila ng ibang uh, harness, wire harness para mas madali yung trabaho. Hindi na kailangan uh, tanggalin pa yung buong wirings. Ang gawin na lang, total nilipat lang naman yung sa power window. So yun na yung gagawin para mas madali kasi yung trabaho. Yun na ang mga ginagawa ng surplus. So dito, yan, para makita natin yung uh, continuity, magbukas tayo bawat isa, buksan natin tapos i-tester natin. So ang gagawin natin ngayon, mag-connect tayo ng live tapos idikit natin. Uh, galing to ng baterya. Tapos ito yung tester yan. So ito yung pang-test natin para may continuity. Alam natin kung uh, saan natin idudugtong. Kasi may kulay dun eh. May color coding dun sa kabila. So kung anong kulay ang tinester natin, dito natin idugtong sa uh, kung anong kulay din ang tinugtong nitong kaparehong wire. So ayan, uh, umilaw naman siya. Okay na yung pang-tester natin. So umpisa natin doon sa kabila. Doon tayo mag-umpisa. So ayan, dito tayo. Magbukas tayo ng isang uh, nakatape. So ayan, binuksan na natin to.
Yan, kung anong kulay ang uh, pinutol natin muna, tapos tester natin. Yan, kasi may kapareho naman tong kulay na color coding doon sa dulo din. So punta tayo doon, tapos i-tester natin kung anong uh, wire ang umilaw. So dito tayo. Yan, hanapin natin yung iilaw. Yan, ito yung umilaw. Itong iba wala. So kung saan yung umilaw, ito na yun siya. Ito yung idugtong natin sa kaparehong kulay na pinutol natin doon sa uh, kabilang pintuan. So kung ang, anong kulay ang pinutulan natin dito, ito, yan, ito yung pinutol natin na kulay. So kung anong kulay ang kapareho dito sa kabilang pinto, yan, ito, makikita naman natin dito ang, ang kaparehong kulay. Yan dito. Kasi may mga color coding pa naman itong mga dinugtong. Yan. Yun ang idugtong natin doon sa umiilaw na wire para uh, isa-isa, bawat isa madugtong natin, hindi tayo malito. Uh, yan, hanapin natin tapos saka natin idugtong kung anong kulay ang kapareho na dapat natin dugtungan. Yan. So, dugtong natin ang kaparehong kulay. Tapos, magbukas na naman tayo ulit ng isa pang uh, nakatape din. Ito, ito yung gagawin natin kasi nga malito tayo sa parehong wire na pinagdugtong. So, isa-isa para hindi tayo malito. Yan. Tapos, tester na naman natin ulit. Yan. Tapos, lipat na naman tayo doon. O, dito. So, tester na naman tayo. May nadugtong na tayong isa. So, hanap na tayo hanggang sa mabuo natin to lahat. So, dahan-dahan lang. Yan, hanapin natin kung saan yung iilaw. Yan, ito umilaw na. So, may nadugtong na tayong isa. Tapos ito na naman ulit. So, hanapin natin ang kaparehong kulay na pinutol doon. So, dugtong natin.
So ayan, nadugtong ko na. So hindi ko na napakita na videohan. Yan, dugtong na. So dalawa na ang nadugtong natin. Yan, ito, umilaw siya. So yan. Dahan-dahan talaga, parang tinitrace natin kung saan yung eksaktong kaparehong kulay. Para hindi magkabaliktad, baka yung up ng uh, window maging down, yung down maging up. Yan. So balik na naman tayo dito sa kabila. Isa na naman ulit. So ito yung style na uh, dahan-dahan lang, slowly but surely. So importante matapos natin ang trabaho ito na eksakto. So ayan, uh, nadikita na natin ng live. So lipat na naman tayo doon sa kabila. Yan, dito na tayo. Tester na naman natin. So dalawa na natin ang naidugtong. So pangatlo na to. Yan. So ayan o, ito yung kaparehong kulay ng nilagyan natin ng live ngayon. So yan, ito. So kung anong kadugtong nito, yun ang uh, idugtong din natin. Yan. So hanapin natin ang dinugtong ng kaparehong kulay. Tsaka natin yan, ipagdugtong lahat. So hanggang sa matapos to.
So ayan, uh, isa na lang. Malapit na itong matapos. Yan, isa na lang. So siyempre wala nang ibang dudugtungan. So ito na yung pinakalas. Ayan, hindi na natin to i-tester kasi alam na natin na ito na yung huli. Wala nang ibang dudugtungan eh. So pagkatapos nito, uh, testing muna natin to bago natin uh, balutin ng tape lahat. So nasa labas pa to eh. Testing pa natin to. So saka natin i-finalize doon sa ilalim.
Unsa may nagkalahi dahil ni
Eh, doon na sa ilalim lahat, naka-tape na.
Mao ra man sila pero
So importante alam na natin lahat ng koneksyon niya. So saka natin i-tape, pagdugtungin lahat, tapos uh, balutin lahat ng tape, saka i-secure, yun na.
Tunog jud ang kuha na sa engine ako ni sa chassis. Wala wa ka kuan. Pari sa kalibutan di ba sa kita sa madam mo lagi pahinuol sa kita. Kalimut sa ta ba niya. Raw-raw sa to. Ah, nyara ko na balhin sa buti ko. Right no.
So ayan, uh, ito, tanggalin muna natin itong mga naka-attach at itong uh, tester natin.
Ah,
So ibalot natin to tapos i-secure natin doon sa ilalim.
ano sa nang
Saka natin takpan lahat. Uh, tapos na to.
sa mga
So ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Uh, tapos na natin ang trabaho. Ibalik na natin lahat ng mga cover nito, pati itong compartment na magulo. Yan, yung mga cover na ibalik, ibalik na natin. Tapos doon sa kabila. So sana nasiyahan kayo sa video natin. Uh, salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na ating video, sa mga bagong tagapanood ng ating channel, sana mag-subscribe kayo at uh, pindutin niyo ang notification bell para updated po kayo kung meron tayong mga bagong upload.